Maglakad sa gabi. Hindi po yung ordinaryong mamamayang Pilipino na gusto lang po tahimik ang buhay na makakauwi po ang kanilang mga anak. Karapatan po natin mabuhay ng tahimik na nakakauwi po ang ating mga anak. Huwag naman sanang palakasin ang loob ng mga drug addict. Ang nangyayari ngayon, lumalakas po ang loob ng mga drug lord.
Partikular niyo po bang paiimbestigahan si uh, yung claims ni Garma, sir?
Lahat na po, pangkalahatan. War on drugs, kung kakailanganan natin uh, pag, uh, pagdinig.
Sir, may staff daw kayo, si Muking, nakasama daw dun sa financial nag-uusap.
Uh, uh, hindi po totoo yan. Hindi po totoo yan. Hindi, sabi ko nga, wala pong reward uh, system. So, ang mga trabaho ng mga to, mga staff, administrative matters, uh, presidential engagement, schedule, appointments. Kawawa naman yung mga Pilipino na mga ordinaryong staff na nagtatrabaho, nadadamay dito sa mga baseless uh, accusation, mga hearsay. Sa totoo lang po, ulitin ko, kahit na twenty eighteen, wala na po ako sa Office of the President. Wala pong uh, pinapairal na reward system ang Office of the President o si dating uh, Pangulong uh, Duterte.
Sir, yung, yung,
Salamat po.
Pero sir, may staff kayo na Muking.
sir, yung buong war on drugs lang, sir. Sir, anong role niyo dun sa buong war on drugs lang, sir?
Wala po akong role, hindi ko po mandato ang uh, ang war on uh, operational uh, uh, I mean, yung operations ng war on drugs. Wala po akong kinalaman at hindi ko po mandato yan. Ang trabaho ko noon, nasa executive order, uh, engagement ng presidente. Hindi naman po maiwasan na ako yung tinatawag parati ng presidente. Halika rito, i-arrange mo mga meetings. Pero hindi po sa uh, operations ng war on drugs. So, wala po akong kinalaman dyan at hindi po ako involved sa war on uh, drugs.
Sir, yung, sir, sir, yung booking, papupuntahin niyo po ba sa meeting?
Sir, hindi in-authorize.
Kasi imbitahan daw ho nila eh.
Ah, uh, noon po, staff po siya ng Office of the President.
At staff niyo nga ho ba talaga yun, sir?
Kasi hindi na po ako staff ng uh, Office of the President since twenty eighteen. So siya po yung nagtatrabaho po sa Office of the President. Pero ang importante rito, wala pong reward system. At kawawa naman yung tao na napagbibintangan na merong reward system na wala naman pong reward system na umiiral sa Office of the President o kay dating Pangulong Duterte.
So hindi niya inauthorize, sir, ang E J K? Hindi inauthorize ni dating Pangulo ang E J K?
Wala po siya. Maalala niyo sinabi niya? Wala naman siyang sinabi na, may sinabi ba siya na patayin mo ito? Wala pong ganong ut-